Hi guys! So for today's video, gusto kong i-shout out yung kaibigan ko. Kasi nung isang araw, umalis kami, nagpasama siya sa akin sa isang napaka mamahaling boutique. Bumili siya ng bra at panty. Ngayon, nilagay niya doon sa bag ko kasi nga marami siyang dala. Nakalimutan niya yung bra at panty niya. Ngayon, mini-message ko siya, kaya shout out sa'yo. Kilala mo naman ako, hindi ko sasabihin yung pangalan mo dahil ayoko mapahiya ka. Dahil <laughs> mapahiya ka. Kasi nasa akin pa yung bra at panty mo. Eto. Ayan. Eto ang bra at panty na binili mo. Tapos naiwan mo sa bag ko. Ang mahal-mahal pa naman nito. Kita mo naman ang presyo na yan, oh. Etong bra lang, oh. Parang hindi ko alam kung bra pa ba to kasi may butas. Tapos, oh. Tignan mo kung magkano ang halaga niyan. 2,295. Ito lang yan. Ito lang yan. Tingnan nyo guys. Oh. Ang mahal, di ba? Oh, kita mo? 2,295.
Ano to?
Ito naman.
Grabe naman panty yan.
Makakabili ka na dito.
Bakit ganyan?
Butas-butas.
<laughs> Ito guys. Ito ang partner niya nasa 1,200. 1,295. Ayan, oh.
Grabe ito pa rin.
Ayan, oh. Ganyan kamahal. Ayan, ito. Hindi ko alam bakit hindi ka nagme-message sa akin. Siguro naman after ng video na to, mag-message ka na.
Anong bra to?
Grabe. Pag hindi ka nag-message sa akin at hindi ka nag-response, ibebenta ko to. Ewan ko na lang kung may bibili pa nito. Ayan, no?
Ba't butas-butas?
Pag pinagsama to, isang gram na to ng gold, parang gold na. Grabe, oh. Ang mahal, oh. See-through na may butas pa, tapos pati yung panty, oh. Hindi ko na masusuotin to. Paano ko masusuot to? Ayoko ng ganito. Kaya kunin mo na sa akin. Mag-contact ka na. Kunin mo na para hindi ko siya maibenta. Pero hindi ko alam kung mabebenta ko pa to.
Grabe naman yung panty na yan. Saka bra.
Oo nga eh, oh.
Tapos, butas-butas.
Butas-butas.
Oo nga eh, oh. Butas-butas pa. Hindi ko alam, oh. Hindi ko alam kung anong ano nito eh. Oh, yun na nga guys. Sa kaibigan ko, sa friendship ko dyan na bumili na ito na naiwan sa bag ko, please lang, kontakin mo na ako para hindi ko na siya mabenta sa iba. Ayan na, ito ah, kung naaalala mo pa to, sinamahan kita, pero hindi ko naman to masusuot kaya sinasaulis, kaya binibigay, ay kaya kita kinokontak kasi ayoko ng ganito. Hindi ko alam kung binibigay mo na ba sa akin to o naiwan mo lang talaga. Hindi naman kasi ako nagsusuot ng ganito, kaya please lang, kunin mo na. Okay? Okay.
Mahal yan.
Kaya nga, mahal eh. Parang ano na eh, no?
Ginto.
Parang ginto na, isang gram na ng ano.
Makakabili ka na.
Pag pinagsama mo yan, 2,200, 1,000 plus. Nako, grabe oh.
Makakabili ka na din ng marami.
Oh.
Tapos maraming bra.
Oh?
Maraming pagkain yan.
Ilang bra? Etong bra na to, ilang bra mabibili ko sa Divisoria, pati itong panty, oh.
Isang kaban ng bigas pa yan.
Halos isang kaban na ng bigas to. Nako, yung friendship ko kasi, mayaman yon. Eh, mahilig niya sa mga ganito, collection niya ganito.
Butas, butas. Butas, butas. Maraming pagkain pa yan.
Kaya nga eh.
Saka isang kaban ng bigas. Tapos ba?
Kaya nga eh.
Ikaw.
So guys, yun na nga. Sana friendship, makita mo tong video na to at maalarma ka, makontak mo ko para makuha mo na. Kasi kung hindi, ibebenta ko to. Kung meron man bibili na ito, for sale na lang to guys. For sale. Kung hindi kukunin ng friendship ko, bilhin nyo na guys. 50% off na siya sa bawat isa. Oh, eto, 2,295, 50% na na ito. Ito, 1, 2, 50% na rin. Siyempre, di ko nabibigay yan ng mahigit na 50%, di ba? O, yan.
Ayan.
Thank you, guys.
Kunin.
Thank you, thank you. Sana makuha na to. Friendship, kung nakikita mo, napapanood mo to, please lang. Kunin mo na.